Di ba may sakit yung dito ko? Maawa ka naman sa akin.
Ice candy! Meron po kaming ano, meron kaming charity program ngayon. Sarap pala ng ganitong pakiramdam. Sarap sa pakiramdam na makasama sa mga ganitong charity program. Ganito pala sa province. Tapos may kasama kaming kana.
Ay, hindi ako kana. Indiana.
Arabo.
Eh.
Ano?
Gumaganti ka lang, simpleng kuha ka lang eh.
Si Luya Girl. Yeah.
Aray, bakit ako? Ikaw yun eh, Luya Boy eh.
Yeah, girl.
Pangit man!
Ha? Abangan nyo po yung ano ko, yung ganti ko.
Ginger na lang.
Meron po kaming ano, meron kaming charity program ngayon. Kami nila Sir Mark. Yan. Brother!
Good morning. Magandang umaga, beautiful.
Diba, magaling na siya magtagalog, di ba? Kakasama namin dalawa. Magaling na magtagalog yung kano. <laughs> Medyo masakit pa po yung katawan natin. Kaya hindi tayo baka masyado makamotor. Nagkasabay tayo sa sasakyan ni Sir Mark.
Ay, Luya! Ay, Luya!
Ano na?
Huwag sa pagkain kasi, di ba may sakit yung dito ko? Maawa ka naman sa akin.
Ito po ay para sa mga bata sa ano yan? Barangay ano yan?
Sitio.
Sitio. Sitio Kasoy. Ice candy! Kain ka na? Ha? Kain na. Kain na. Kain na. Huwag matapon ha? Oh.
Careful, careful.
Soup! Sarap makatulong sa mga bata, no? Simpleng, ano lang, simpleng pagbibigay ng pagkain. Sarap pala ng ganitong pakiramdam. Sarap sa pakiramdam na makasama sa mga ganitong charity program.
Bye, ma'am.